So basun lamang, ako ako laman ning hangyo in public nga katubang dunay mga uh, jingle gani sa mga candidates pwede ba at least man lang kung mula bay sa simbahan dili ipatukar aron nga map, mapamintay nato ang kasagrado kabalaanon nining mauna panahon sa kurisma o nining semana santa bisag kun ng nga adlaw mauni ang signal nga misulod na ta sa unang adlaw sa semana santa So, ang Domingo sa Lukay, mao ang first day of the Holy Week. Kunya sa liturhiya sa itong simbahan, kining si Manahuna, mauni ang pinakasagrado o pinakabalaan gayon na si Mana sa tibuok o Liturhi Kanhon na buluhaton sa simbahan sa iyang kalendaryo. Mauna, rin kita nga ang tanan ng itong ma-individual mana, maggrupo sa simbahan or bisan sa atong lungsod, do sa katilingban paginaon kita nga ang mga buluhaton unta sulod ni semanahuna si makahatag sa dako nga pagpamalandong sa mga tao, makatabang ato sa mga tao sa pagpamalandong sa kasagrado gayon ni si so bason laman ako apo laman ning hangyo in public nga katubang dunay mga uh, jingle gani sa mga candidates pwede ba at least man lang po mula bay sa simbahan dili ipatukar aron nga map mapamintay nato ang kasagrado kabalaanon ining maong panahon sa kurisma o ining simana santa. Isa ka na, ako ang hangyo. Kaya, uh, dilip mong pukubutan, tiriri. Uh, Mauli mong sa muas bindoy. So at least man lang, mo ko, basik mga kaila ninyo. Uh, bisag din rin ba, nga ipahunong raunta diri sa atubangan sa simbahan iniglabay. Kaya usahay perting kusuga. Yeah, di rin pag yung diri. So palihog lang ha. At least makatabang ta nga mamintay na to ang kasulimnidad o kabalaan ining simana. Karon mao ang pinaka sagrado o pinakabalaan sa tanan nga simana. At least kita individually manikamot ta nga mohimo ta og buhat nining simanahuna nga makatabang sa kasulimne o kabalaan nining simana santa.